Alam mo, Beshi, ang ganda ng damit na to.
Ay, oo nga.
Bagay sa akin, kaso masikip. <laughs> So, sa'yo na lang.
Sige, dalhin mo bukas.
Bakit mo naman
Kaya nga eh. Ay, Enzo, si Virgo bumisita pala. Hindi ko nasabi sa'yo kanina.
Okay lang. Mga palitin, didiretso na kita.
Oh. Eh, bakit? May ginawa ba ako?
Marami. Alam mo, yung relasyon natin, toxic na masyado eh. Hindi na komportable sa isa't isa eh.
Eh, bakit? Wala naman akong ginawa ah.
Yung hindi mo alam, wala kang ginawa. Alam mo bakit? Sarili mo lang iniisip mo eh. Hindi mo na ako naiisip. Ano, hindi naman sa'yo eh. Siguro mas okay na maghiwalay na lang tayo.
Maghiwalay? Sa harapan ng kaibigan ko?
Oo nga! Ikaw ang pagkabasa sa ugali mo, ha? Anong problema sa kaibigan ko? Siguro may babae ka na, no?
Oo, mahal ko na yung bago.
May bago ka na talaga? Talaga ba? Mahal mo na? O baka naman nagbubulag-bulagan ka?
Bubulag-bulagan? Oo! Sa'yo nga ako nabulag eh! Kasi akala ko, mahal mo ako! Pero yung totoo, hindi! Kasi pera lang ako mo sa akin!
Kapal mo talaga?
Sobra ka na, ha? Ba't ganyan ang magsalita yung kaibigan ko?
Total, nagtatagal ka ng kaibigan mo, di ba? Dito ka na na sumama! Pwede ka nang lumayas sa pamamahay ko. Kunin mo na lahat ng gamit mo! Umalis ka na!
Kaya mo yan, Eden. Tara, sumama ka sa akin. Halika, Beshi, pasok ka.
Salamat talaga ha.
Oh, love.
Ano ka ba? Wala yun. Kaibigan tayo eh. Wala!
Kamusta lakad? Ah, teka lang, love. Bakit may gamit yung kaibigan mo? Magbabakasyon ba kayo?
Hindi, ano ka ba? Si Eden kasi nag-away sila ng boyfriend niya. So, pansamantala dito muna siya kasi wala siya matutuluyan eh. Okay lang naman yun, di ba?
Oo naman. Ano ka ba? Walang problema yon. Pero, Eden, sana marunong ka makisama dito sa bahay.
Ay, ano ka ba? <laughs> Kaya kami magkaibigan eh. Kilala ko yan si Eden. Marunong yan makisama.
Ah, pero Beshi, okay lang ba yung kwarto na may aircon? At saka, may allergy kasi ako, hindi ako nakain ng isda eh.
Ah, ganun ba?
Walang problema. Lahat naman ng kwarto namin dito may aircon eh. So, hindi magiging problema yon. Kung ayaw mo ng isa, ako lang marami naman pagkain sa ref. Ikaw na lang bahala pumili kung ano gusto mo kainin.
Sige. Salamat ha.
Ah, sige na, love. Sama mo na sa room niya.
Ah, tara.
Sige.
Dali sa kwarto mo.
Salamat.
Ang na lang. Ah, po, kaibigan mo, ba't di ba nagising? Ang oras na, oh.
Baka natutulog pa. Ang sarap nitong tuyo galing Quezon, ha?
Siyempre, galing kay mama yan.
Good morning!
Oo, ito eh. Ah, tsaka na.
Ano ulam?
Kahit agad. Ay, tuyo! Galing Quezon ang bawa umuhin mo.
Ay, eh Besh, di ba sabi ko may allergy ako sa isda? Eh, tuyo, isda pa rin yun eh. Sorry, Besh.
Oo nga pala, no. Sorry, ah.
Ano kasi, masarap talaga yung tuyo dito eh. Paborito namin to, kaya nawala sa isip namin. Teka lang ha. Marimar! Halika nga dito.
Marimar!
Yes, sir. Ano po yun?
Sige,
Siguro nakadito na rin ba rin ko ano.
Di, sir.
Marimar, lutuan mo si Ate Eden mo ng pork chop.
Mamaya, teka lang. Love, ang oras na oh, maliliit na tayo. Tama na. Marimar, iyaw na tayo ng tuyo. Patabi ha?
Sige, sir.
Bye!
Bye-bye.
Bye, Beshi. Feel at home, ha?
Sige, ingat kayo.
Sige.
Marimar, pwede bang pakitabi nga yung tuyo? Kasi may allergy ako eh.
Wow, bongga sis. Ang arte mo naman.
Hindi ako maarte, no? Nagsasabi akong totoo. At saka mangangati yung balat ko kapag nakaamoy ako ng mga ganyan. Bilisan mo na!
Makaasta ka. Akala mo naman, prinsesa.
Bakit mo? Hindi ka rin prinsesa din. Mukha mo, pinaganda mo ba yung bayo? Ano yun? Ang sunog. Marimar! Marimar!
Oh, ano?
Ba't may sunog?
Yun na nga eh, minamadali mo kasi ako. Yan, yung tuloy, nasunog yung niluluto ko.
Yung pork chop?
Oo!
Eh, di magluto ka ulit! Ano hinihintay mo dyan?
Anong bago eh? Wala na nga kaming stocks eh, kasi naubos na. Tsaka, hindi na nga ako nakapag-grocery kasi ang dami ng mga autos dyan.
So ano ipapakain mo sa akin? Gugutumin mo ko? Bisita ako dito?
Yun na lang, merong gulay dun. Pagluluto na lang kita ng pakbet. Naka-chop naman yun eh, naka-chop-chop.
Pakbet! May ampalaya! Alam mo ba, kasing pait ng mukha mo yung ampalaya?
Wow, magpagsalita ka naman. Ka.
Ako sa'yo, huwag ka na magtrabaho dito. Puro ka palang palpak. Ewan ko sa'yo kung ano na gusto ng amo sa'yo. Sino yun?
Nandiyan ba si Ma'am Virgo?
Wala eh. Ay, upo ka muna. Ano nga pala yung pangalan mo?
Francis, nga pala, pumunta ako dito para bayad sana ng utang. Kaso, sabi mo wala si Ma'am Virgo, di ba?
Oo, wala siya. Pero okay lang naman kung ako na lang mag-aabot.
Sige kung ganun, alis na ako.
Ay, teka, teka lang. Ako na lang yung mag-aabot. Ano ka ba? Best friend ko yun. Tsaka magkakilala kami. Magtiwala ka rin sa akin.
Bago ka lang kasi dito eh, tsaka pumunta ako dito, wala ka.
Ano ba? Ba't ayaw maniwala sa akin? Close na kami noon. Best friend kami noon. Kaya ako na lang mag-aabot.
Ano ba? Sige, basta sabihan mo agad si Ma'am Virgo ah.
Oo naman.
Para
Oh, magkano ba to?
10K yan.
O sige, ako na mag-aabot sa kanya mamaya. Eh, huwag ka munang umalis. Ah, gusto mo ng juice?
Hindi, nagmamadali ako.
Naman, bakit ka nagmamadali? Hindi mo ba alam? Kabi-break lang namin ng jowa ko.
Diba?
Kaya, ang lungkot-lungkot ko.
Oo, pasensya ka na ah. Nagmamadali kasi ako, tsaka may asawa ko.
Eh, wala naman yung asawa mo dito.
Sige, kausapin mo na lang yung ano dito ah. Yung si Marimar. Ka na.
Ay. Hello, Enzo. Pwede ba tayong magkita?
Ha?
Mamaya.
Bakit anong meron?
Eh, kasi namimiss na kita eh. Tsaka, pwede naman natin pag-usapan yung nangyari, di ba?
Sige, ganito. Send mo na sa akin yung location kung saan tayo magkikita.
Talaga?
Ah.
O sige ha, isisend ko sa'yo. Sige, see you later.
Sige na, bye-bye.
Nasaan na ba si Enzo? Ang tagal naman. Enzo, mabuti't dumating ka. Ah, nga pala, inorderan na kita ng paborito mong krema.
Eh, may iba tayo. Ba't mo pala ako pinapunta?
Ayun na nga yung sinabi ko sa telepono na gusto kong makipagbalikan sa'yo. Baka naman may pag-asa pa. I-work out natin to.
Di ba nga napaghiwalay na nga ako sa'yo? Dahil sa puro sarili mo lang ang iniisip mo.
Ayan na naman eh. Yan na ba yung dahilan mo? Na nakipaghiwalay ka sa akin? Di ba sanay ka na sa awayan natin? Sanay ka na sa sigawan? Ano ba bang gusto mong mangyari?
Yun na nga eh, dahil sawang-sawa na ako. Paulit-ulit na lang eh.
So ayaw mo na talaga?
Ayoko na.
Ayaw mo akong pagbigyan?
Hindi na pwede.
Sige, kung hindi ka makikipagbalikan sa akin, sisirain ko yung buhay mo!
Yan! Isa yan sa dahilan kung bakit nakapaghiwalay ako sa'yo. Dahil sa sobrang sama ng ugali mo.
<laughs>
Ano yan?
Ah, namili ako ng mga bagong gamit ko.
Ha? Paano ka nakapamili? Eh, di ba wala ka naman trabaho?
Ah, meron pa kasi akong savings na natira eh. Tsaka, bakit ka ba nagtatanong? Pinagbibintangan mo ba akong nagnakaw ako ng pera?
Actually, Eden, tumawag sa akin si Francis eh. Galing siya dito kanina at nagbigay siya ng pambayad sa utang niya.
Wala namang ibang magre-receive kundi ikaw.
Eh, paano ko nakakasigurado? Tanungin mo yung maid mo. Baka siya yung tumanggap ng pera.
Eden, tama na. Huwag nang pati ako, niloloko mo pa. Tumawag sa akin si Francis. Sinabi niya sa akin na sa'yo niya binigay yung binayad niya sa akin. Ngayon, asa na? Tsaka isa pa, nagsumbong sa akin si Marimar. Pumapasok ka sa kwarto namin. Hindi mo alam, may CCTV doon? Kinukuha mo lahat ng alahas ko. Diyos ko, pati ba naman ako, Eden? Magkaibigan tayo, lolokohin mo?
Eh, bakit? Hindi ka ba naaawa sa sitwasyon ko? Wala akong trabaho, wala akong pera?
Yun na nga eh. Pinatuloy kita dito kasi naawa ako sa'yo. Pero wala kang utang na loob. Pinagnakawan mo pa ako? Pakukulong kita.
Ano nangyayari dito?
Love, damputin mo to. Kung magaling kong kaibigan, pinagnakawan tayo.
Ba't ako dadamputin yan? Eh, hindi naman yan polis.
Alam mo, ang kapal din talaga ng mukha mo eh, no? Kaya tuloy ka na nga dito, nakuha pa magnakaw. At isa pa, pulis ako. At sisiguraduhin namin na mananagot ka sa batas.
Akin na to. Akin na to! Pera ko to!
Hindi mo na. Isa pa, sa buti pa, sumama ka na. Huwag ka nang pumalag.
Posas mo yan para hindi makawala.
Akin na, ilis mo kamay.
Kailangan managot ka sa batas. Tinuring kitang kaibigan, tapos ganito susukli mo sa akin? Sige na!
Tara na.